Maligayang pagbabalik sa MovieChismiZ Explained. Ngayon ay itatampok natin ang isa sa blockbuster sci-fi thriller movie, ang Lucy twenty fourteen, sa direksyon ni Luke Besson at pinagbidahan ni Scarlett Johansson. Isipin mo ito, isa ka lang karaniwang estudyante. Kapag isang bentahan ng droga ang pumalpak, pinwersa ka nitong pasukin ng kakaibang chemical sa katawan mo. Bigla, nagsisimulang magbukas ang utak mo ng mga kapangyarihang lampas sa hangganan ng tao, kontrol sa katawan mo, sa iba at maging sa oras mismo. Pero ito ang tanong, ano ang mangyayari kung may umabot sa one hundred percent kapasidad ng utak? Ang pelikulang ito ang nangahas sumagot at ang katotohanan ay ikagugulat mo. Nagsisimula ang pelikula kay Lucy, isang batang Amerikana na nag-aaral sa Taipei, Taiwan. Sa labas ng hotel, hiningi ng bago niyang nobyo na si Richard na ihatid ang isang briefcase sa isang taong tinatawag na Mister Jiang. Gayunman, hindi agad gustong tumulong ni Lucy dahil hindi niya alam kung ano ang laman ng briefcase kahit inalok siya ng five hundred U S dollars. Tumanggi siyang gumawa ng anuman para sa kanya. Ngunit biglang ikinadena ni Richard ang pulso niya sa hawakan ng briefcase, kaya wala na siyang nagawa. Pumasok siya sa hotel at sinabi sa receptionist na gusto niyang makipagkita kay Mister Jiang. Matapos ibigay ang pangalan niya sa clerk, biglang binaril at napatay si Richard sa labas. Kasabay nito, lumabas mula sa elevator ang isang grupo ng mga goons at pinilit si Lucy na sumama sa kanila. Lumabas na dinala si Lucy sa kwarto ni Mister Jiang kung saan nakita niya ang maraming dugo ang bangkay sa sahig ng hotel, dahilan para siya ay masuka. Ilang sandali, lumabas si Mister Jiang at tinawagan ang isang lalaki sa telepono upang isalin para kay Lucy. Isinulat niya sa papel ang isang numero na siyang code para buksan ang briefcase. Ngunit naglakad siya papunta sa kabilang silid at inutusan ang kanyang mga tauhan na armuhan ang sarili ng baril at kalasag habang pinipilit si Lucy na buksan ang briefcase. Walang magawa, binuksan ni Lucy ang briefcase na naglalaman ng apat na plastic na pouch na puno ng asul na pulbos. Bumalik si Mister Jiang sa silid habang dinala ng kanyang mga tauhan ang isang lalaking nakadroga at pinaupo sa harap ni Lucy, saka pinilit na singhutin ang asul na pulbos. Bilang resulta, nangisay ang lalaki saglit at nagsimulang tumawa ng baliw. Kaya pinagbabaril siya ni Mister Jiang hanggang mamatay. Pagkatapos, inalok ni Mister Jiang ng trabaho si Lucy, ngunit tumanggi siya, dahilan para siya ay undayan ng suntok at mawala ng malay. Samantala, isang scientist na si Professor Norman ang nagle-lecture tungkol sa pananaliksik niya sa capacity ng utak sa harap ng daan-daang tao. Ipinakita ng kanyang research na ang tao ay gumagamit lamang ng ten percent ng capacity ng utak nila. Ang tanging nabubuhay na nilalang na gumagamit ng mas mataas kaysa tao ay ang mga dolphin na kaya gumamit ng twenty percent ng kapasidad ng utak na nagbibigay sa kanila ng kakayahang tukuyin ang lokasyon at makipagkomunikasyon gamit ang sonar waves. Balik kay Lucy na nagising sa isang hotel room. Nagulat siya na may benda sa kanyang tiyan. Pumasok ang mga tauhan ni Mister Jiang at inihagis sa kanya ang mga damit. Pagkatapos nito, dinala si Lucy kay Mister Jiang kasama ang tatlong lalaki. Biglang dumating ang isang British at ipinaliwanag na ang isang bag ng droga na tinatawag na C P H four ay tinahi sa kanilang mga tiyan para dalhin patungong Europa. Itinuturing itong napakahalagang synthetic drug at inaasahang magiging susunod na pinakamabentang droga sa merkado. Kaya plano nilang ipuslit ito sa buong mundo. Sa madaling salita, Ikinulong si Lucy at ikinadena sa isang silid kung saan isang goons ang nakit sa kanyang katawan at sinimulang sipain siya sa tiyan mismo, kung saan naroon ang C P H four. Dahil dito, napunit ang bag ng droga at na-absorb ng kanyang katawan ang maraming droga. Samantala, nagsimulang gumalaw si Lucy sa buong silid, pati na sa kisame, hanggang bumagsak siya muli sa sahig. Habang nangyayari ito, ipinaliwanag ni Professor Norman na kung maabot ng tao ang twenty percent kapasidad ng utak, kaya nilang kontrolin ang bawat cells ng sarili nilang katawan. Kung makakamit nila ang forty percent, kaya nilang kontrolin ang iniisip ng iba at manipulahin ang material na bagay ayon sa kanilang kagustuhan. Pagkatapos may nagtanong sa kanya kung ano ang mangyayari kung makaabot ang tao sa one hundred percent kapasidad ng utak. Sumagot si Norman na wala siyang ideya. Hindi nagtagal nagising si Lucy na kumikislap ang kanyang mga mata ng asul at umupo na parang walang nangyari. Pumasok ang isang gun sa silid at sinubukan siyang akitin ni Lucy at matagumpay niya itong pinatumba. Kinuha niya ang baril nito at lumabas. Pinapatay ang natitirang mga goons. Kinain din niya ang pagkain ng mga goons bago umalis. Nabaril si Lucy sa balikat, ngunit nagawa niyang tanggalin ang bala ng walang kahit anong sakit. Pagkatapos nagtungo siya sa kalapit na Tri-Service General Hospital. Matapos pilitin ang isang taxi driver na ihatid siya, sa daan naramdaman ni Lucy ang kakaiba sa kanyang katawan dahil malinaw niyang naririnig ang mga usapan ng mga tao kahit malayo. Pagdating sa ospital, nababasa niya ang mga karatula na parang nakasulat sa Ingles. Pumasok siya sa operating room kung saan nag-oopera ang mga doktor. Ngunit binaril niya ang pasyente. Matapos makita ang x-ray na hindi na siya maliligtas dahil kumalat na ang tumor, pinilit niya ang doktor na tanggalin ang bag ng droga mula sa kanyang tiyan. Habang tinatawagan ang kanyang ina, sinasabing nararamdaman niya ang lahat ng espasyo, ang hangin, ang pag-ikot ng mundo, at maging ang pinakamalalim na bahagi ng kanyang alaala. Sinabi rin niya sa kanyang ina na mahal na mahal niya ito bago ibaba ang tawag. Sa oras na ito, natanggal ng doktor ang bag ng droga at sinabi ni Lucy na ito ay naglalaman ng C P H four. Ipinaliwanag ng doktor na ang natural na C P H four ay ginagawa ng mga buntis na babae sa ika-anim na linggo ng pagbubuntis upang bigyan ng enerhiya ang fetus. Kaya't nagulat siyang nakasurvive si Lucy hanggang sa mga oras na iyon. Habang patuloy na lumalakas ang pisikal at mental na kakayahan niya, bumalik si Lucy sa hotel ni Mister Jiang kung saan siya ay nagpapalagay ng tattoo at facial. Pinatay niya agad ang mga bodyguard at tinorture si Mister Jiang sa pamamagitan ng pagtusok ng mga kutsilyo sa kanyang mga kamay. Ginamit niya ang kanyang bagong kakayahan para telepatikong kunin ang lokasyon ng tatlong natitirang drug mules mula sa isip ni Mister Jiang. Pagkatapos, iniwan niya itong sumisigaw sa sakit. Bumalik si Lucy sa kanyang apartment na datnan niya ang kanyang roommate na si Caroline. Hiniram niya ang laptop nito at sa loob lamang ng ilang segundo, na-research na niya ang kanyang kondisyon at natagpuan si Professor Norman na ang pananaliksik ay maaaring maging susi upang siya ay maligtas. Agad niyang kinontak si Norman at ipinaliwanag ang kanyang nararamdaman at nararanasan ngayon na umabot na siya sa twenty percent kapasidad ng utak. Naging malupit at walang emosyon si Lucy. Nagbigay siya ng patunay sa kanyang kakayahan sa pamamagitan ng pagmamanipula ng mga electronics, at lumabas ang kanyang imahe sa iba't ibang gadgets sa hotel room ni Norman. Sa huli, nagplano siyang makipagkita sa kanya sa loob ng twelve oras. Bago siya umalis, nagprint pa siya ng reseta para kay Caroline at sinabihang magbago ng lifestyle dahil sa hindi malusog nitong pamumuhay. Samantala, kumalat na sa media ang ginawa ni Lucy sa ospital kagabi. Kaya't binago niya ang kulay at estilo ng kanyang buhok bago sumakay ng eroplano. Kasabay nito, nakipag-ugnayan siya sa lokal na pulis na si Kapitan Pierre Del Rio upang tulungan siyang hanapin ang natitirang tatlong pakete ng droga. Sa impormasyong iyon, nagawa ng pulisya na hulihin ang lahat ng drug mules at ipinasiguro ni Pierre na dalhin sila sa Paris. Sa biyahe papuntang Paris, ipinagpatuloy ni Lucy ang kanyang pananaliksik at mabilis na nagtatype sa laptop. Nilapitan siya ng flight attendant at sinabihang patayin ang laptop, ngunit humingi lang si Lucy ng isang baso ng champagne. Sa kasamaang palad, nagsimulang maghiwa-hiwalay ang kanyang mga cells matapos inumin ito, dahilan para magsimulang mag-disintegrate ang kanyang katawan. Agad siyang nagtungo sa banyo kung saan unti-unting nawawala ang kanyang katawan. Upang pigilan ang tuluyang pagkalusaw, kinuha niya ang natitirang C P H four at sininghot ito. Naibalik niya ang sarili sa normal, ngunit nawalan siya ng malay. Maya-maya, nagising si Lucy sa isang hospital room kasama si Pierre at ilang opisyal at doktor na naghihintay sa kanya. Lumabas siya ng silid at pinakolaps ang lahat ng tao sa ospital gamit lamang ang paggalaw ng kanyang daliri maliban kay Pierre. Inalis din niya ang mga bala mula sa baril ni Pierre at inutusan siyang dalhin siya kung saan nakakulong ang mga drug mules. Sa biyahe, ginamit ni Lucy ang kapangyarihan para makita ang lahat ng phone signals. Habang sinusuri ang mga ito, narinig niya ang usapan ni G, ang top henchman ni Mister Jiang, na patungo na sa ospital kung saan nakapiit ang tatlong drug mules. Kaya't kinuha ni Lucy ang kontrol sa kotse ni Pierre at nagmaneho ng mabilis at delikado sa kalye. Ngunit nauna nang dumating si G at ang kanyang mga tauhan sa ospital. Pinatay nila ang mga drug mules at kinuha ang mga bag ng droga mula sa kanilang tiyan. Habang papatakas sila, dumating si Lucy. Ngayon na nasa sixty percent na ang kanyang utak, ginamit niya ang kapangyarihan upang pigilan ang pagtakas ni G sa pamamagitan ng isang invisible wall. Nabawi niya ang mga droga mula sa kanya at inutusan si Pierre na sumama sa kanya palabas. Napansin ni Mister Jiang na si Lucy ay nasa kotse kaya't iniutos niyang sundan siya ng kanyang mga tauhan. Sa wakas, nakarating sina Lucy at Pierre kay Propesor Norman at sa kanyang mga kasamahan sa isang unibersidad kung saan nagsimulang ibunyag ni Lucy ang lahat ng kanyang kaalaman gamit ang kanyang kapangyarihan. Samantala, sinalakay nina Mister Jiang at ng kanyang mga tauhan ang gusali at nagsimulang makipagbarilan sa mga pulis. Sa loob ng laboratorio, tinalakay ni Lucy ang kalikasan ng oras at buhay at kung paanong binabago ng pagiging makatao ng tao ang kanilang pananaw. Sa kanyang hiling, ininject sa kanya ang lahat ng natitirang tatlong bag ng C P H four. Umabot sa seventy percent ang kanyang utak at nagsimulang magbago ang katawan niya sa isang itim na substansya na kumalat sa mga computer at electronic devices.
Nagbigay sa kanya ng mas malawak na enerhiya. Habang patuloy pang tumataas ang kanyang brain function, minamanipula niya ang materya at binubura ang lahat sa laboratorio, iniiwan ang mga siyentipiko sa isang puting espasyo. Ginawa rin niyang isang susunod na henerasyong supercomputer ang lahat ng electronic objects. Sa kabilang banda, hindi na makaya ng mga tauhan ni Mister Jiang ang mga pulis kaya't iniutos niyang pasabugin ang pinto gamit ang rocket launcher. Ngunit bago iyon, nailipat ni Lucy ang kanyang katawan libu-libong milya palayo sa Times Square. Doon nagsimula siyang maglakbay sa kalawakan at panahon, mula sa unang bahagi ng ikawenang siglo sa New York, bumalik sa panahon ng kolonyalismo, hanggang sa prehistorikong panahon, at sa wakas, nakaharap ang pinakamatandang ninuno ng tao. Nagbahagi sila ng sandaling kapayapaan, nagdikit ang kanilang mga daliri, at dinala si Lucy sa simula ng oras, ang Big Bang mismo. Ngunit pumasok si Mister Jiang sa laboratorio at itinapat ang baril sa ulo ni Lucy. Pumutok siya, ngunit sa oras na yon umabot na si Lucy sa one hundred percent kapasidad ng utak at biglang naglaho, pumasok sa space-time continuum. Naiwan lamang ang kanyang mga damit at ang itim na supercomputer. Habang walang tinatamaan ang putok ni Mister Jiang, dumating si Pierre at pinatay siya. Ilang sandali, nag-disintegrate ang supercomputer at naging isang itim na flash drive na kinuha ni Professor Norman para kumpletong maisagawa ang kanyang pananaliksik. Tinanong ni Pierre kung nasaan si Lucy, ngunit biglang tumunog ang kanyang cellphone at may lumabas na text message. I am everywhere. Nagtapos ang pelikula sa tinig ni Lucy na nagsasabing, ito ang magagawa ng buhay. At ito ang dapat gawin dito. Mula sa isang natatakot na babae na natrap sa nakamamatay na laro, naging isang nilalang siyang nakabukas sa pinakamalalalim na sikreto ng pag-iral. Ipinakita ng paglalakbay ni Lucy ang parehong panganib at posibilidad ng walang hangganang kaalaman. Sa twenty percent na kontrol niya ang kanyang katawan, sa forty percent na manipula niya ang materya, sa sixty percent na baluktot niya ang realidad mismo, at sa one hundred percent, nalampasan niya ang pagiging tao, naging purong kaalaman, saan man at lahat ng dako sabay-sabay. Iniwan tayo ng pelikula sa isang nakakakilabot na tanong, kung walang limitasyon ang tao, ano ang gagawin natin sa kapangyarihang iyon? Babaguhin ba natin ang mundo o wawasakin ito? Ano sa palagay mo? Ang pagtatapos ba ni Lucy ay babala tungkol sa walang kontrol na ambisyon? O inspirasyong sulyap sa susunod na hakbang ng ebolusyon? Ipaalam ang iyong opinion sa comments at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang movie recaps at malalim na diskusyon dito lang sa MovieChismiZ Explained.